Hello mga kasaksi, ayan, good morning po. So dito na naman po ulit tayo sa Urdaneta, uh, dito sa Baguinay, Barangay Baguinay. So for today's video po, syempre, as long as uh, marami tayong mga nakausap nga na ano, ngayon sa livestock naman tayo. So for today's video ay makakausap naman natin ang isa naman pong owner ng isang bakahan naman po dito rin sa Baguinay. So halos karamihan po dito sa uh, Baguinay, tama sir, no? Sa Baguinay, mara, puro bakahan, parang ganun, no?
Isa, opo.
Oo, so ito, pero ito po yung pinakamalaki naman dito wow. <laughs> Sa Baguinay po na bakahan. Ito po, siguro mga ilang heads, tsaka ayan, may mga isang ektarya daw po, nabanggit kanina ni Kagawad, isang ektarya yung bakahan nila na pinagpapastulan ng ano, baka, no? So ayan po, makakausap po natin si Sir. So ayun po mga kasaksi, no? Andito po si Sir, anong pangalan nila sir?
Edison, sir. Edison.
Si Sir Edison. Si Sir Edison po ba sir, ang anak po ba kay ni...
Pamangkin, sir.
Ah, pamangkin.
Pamangkin.
So itong business ni Sir po, yung bakahan niya, ilang years na to sir na ano?
Matagal na po to, sir. Bata pa po siya.
Eh, bata pa siya.
Opo.
So mga nasa twenty years, ganyan.
Eh, um, meron na, sir.
Marang ng ganun na sir, no? So, nung twenty years na to sir, parang sila ba yung parang sila yung mga nauna dito sa nagbakahan? O marami rin sila mga naging kasabay na, no?
Mm, hindi ko, kasi marami rin pong kasabay, sir.
Marami nang kasabay, oo.
Mm.
Ilang heads ngayon sir yung ano ni sir, ni Kagawad?
Sa ngayon, sir, mga meron sigurong mahigit sesenta na heads dyan ngayon.
Ah, sesenta.
Oh, wala pa kasi yung iba pa yung mga kalabaw, sir.
Oh, iba pa yung mga kalabaw. Sa kalabaw sir, mga ilang heads kaya sila sir?
Kasi may mga pinaalaga kami dyan, sir, mga nasa mahigit forty. Order kasi ng P C C yan, sir.
Ay, P C C.
Mm.
Ayun yung anong meaning na ulit ng P C C?
Philip Philippine Carabao Center, sir.
Philippine Carabao Center. Ayun daw ating pinanggagatas, tama ba?
Mm.
Oh, tas dito nila kinukuha sir, no?
Kinukuha, sir.
Oh.
Iniipon namin yan. Bali, six hundred, ay four hundred heads yan, sir.
Mm, pero binebenta nyo rin siya sir, parang gano'n sa ano.
Oh, order na sa amin yan, sir.
Ay, order na.
Mm.
Oh, pero kung may iba naman bibili, pre-order, parang gano'n.
Oo, sir.
Ah, pre-order.
Pre-order.
Oh, pero ang mas mabenta ata sa inyo sir is kalabaw.
Pag may
Ay ano, no, baka.
baka,
Baka. Oh. Sa baka sir, uh, mabibigyan nyo kami ng idea sir kung paano ba siya maalagaan ng tama sir, parang gano'n.
kailangan ng ano lang, sir, yan. Kailangan masipag.
Ah, kailangan masipag. Tapos ano pa sir?
Ma, ma, marunong sa pag-aalaga, sir.
Marunong din sa pag-aalaga.
Ah.
Oo, kasi di ba sir, minsan, iba, may sakit, ganyan, naaalagaan. Kung ano sir, di ba, for example, merong gustong bumili sa inyo, mag-walk in sa inyo, gusto bumili ng baka, ano yung, ano, pwede nyong mai-suggest sa kanila kung paano makapili ng magandang baka, sir?
Oh. Depende kasi yun sa mga klase ng baka, sir.
Mm.
Kasi meron, merong, merong mga, meron kaming mga Brahman na ano, sir, na Brahman na baka, mga mestiza.
Mm-mm. Mm-mm.
Depende na po sa kanila, sir, kung anong ano nila. Pero may sasuggest namin, sir, yung mga medyo may edad na para ano
Ay, medyo may edad na. Oo. Doon sa ano sir, sa when, when it comes sa sizing sir, sa sizing, ah, ganun ba?
sa sizing.
Makikita din ba doon para ano?
Oo. Oo, sir, makikita naman yung mga size niyan sa ano.
Ah, mm-mm.
Makikita mo sa mga paa ng baka kung lalaki o hindi.
Ay, kung lalaki o hindi.
Mm.
Ano yung mga lahi sir ng baka na hawak mo sir?
May Indo-Brahman, sir, may may Indo-Brazil kami.
Ah, ah.
Tapos Brahman, mga mestiza, mestizo.
Ah, bali tatlong lahi.
Mm.
Ah, okay, tatlong lahi. So ito sir, you know, ah, kumbaga ito parang napupuno minsan to ng ano sir?
Sa ano, sir, pag nag-umpisa yung dispersal, sir, mapupuno po talaga yan.
Ah, ganun. Diyan, diyan ni sir nilalagay, no, para ano.
Uh, diyan namin nilalagay para ano.
Oh, kasi dito parang yung ready to ano na siguro to, no, na pag-alis na.
Mm.
Oo, ayun, no. Ano yung mga kinakain nila sir? Mga pinapakain niyo naman sa kanila?
Damo, sir. Tapos mga dayami, feeds.
Dayami tsaka mga damo. Mga feeds. Ilang percent sir sa dayami? Ganun.
Ano kasi, sir, pag ano pag walang makuhang damo, dayami na yung pinapakain namin.
Ah, ah, okay. May ano yun, sir, nagtatanim, mayroon ba kayong mga tanim nun sa ano? Mga eh, sa palay, ganun, di ba?
Na hindi, sir, na meron pinapakuha na lang sa mga palayan.
Karamihan yung palay. O pinapakuha na lang. Ah, pinapakuha. Oo, sa mga palayan. Ano dito sir yung ano, parang meron din ba kayo dito yung ano ba kasi puro more on dispose ba o nagbi-breed din kayo ng baka?
Dispose, sir, more, more on dispose kami.
Ay, more on dispose. Wala kayo yung parang nagpapagatas, ah, ganun.
Wala po, sir.
Ilang weeks sa inyo sir tumatagal yung baka? For example, pagkabagsak dito, parang gano'n.
Depende, sir. Mm. Minsan ubos, minsan sa kahinaan hindi rin mauubos.
Ay, depende sa demand.
Oo, depende sa demand.
Ah, ganun. Pero wala siyang seasonal, no?
Merong pag ganito, halimbawa ganito, sir, kahinaan ngayon.
Ah, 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 ah. Ay, kahinaan ngayon.
Mm.
Bakit nagiging ano sir? Nagiging ano siya na mahina yung ano, ano bang nangyayari sir? Parang daming ah.
Daming maraming ano siguro, kulang sa budget, gano'n.
<laughs> <laughs> Oo, or maraming supply, maraming kasama na ano din.
Mga ganun lang. Mm. Mga ano, kasi halimbawa ito ngayon tayo mag pagkatapos ng pag magpapasukan, maraming baka.
Ah. Mm. Ay, maraming baka pag magpapasukan.
Mm. Kasi maraming magbibinta.
Mm, gano'n. Oh, kasi kung mapapansin nyo dito mga kasaksid, ma'am, may papakita ko. So ito, ito, ano ko sa inyo pala. Ayan, oh. So ito po yung bakahan nila, sir. At isang ektarya po ito. Ayan, nakatambak yung mga dayami. Dayami, sir, eh, no? Oo.
Oo, dayami, sir.
Tapos, ano yung magkasama na rin yung baka, pati yung ano, sir, no? Kalabaw dito.
Oo, sir. Mag, ano, isa lang naman yung kalabaw dyan, sir.
Oo. Ay, ito lang.
Tayong gawa nung napilay yan, sir.
Ah, napilay.
Oo.
Di ba, sir, may mga baka na pinangkakare, eh, kalabaw na pinangkakarera, sir?
Oo, meron, sir.
Oo. Nag-aano rin kayo nun, sir? Parang gano'n.
Hindi.
Ay, hindi. Muroon yung pang pagatas lang na ano.
Pang pa, ano lang, sir.
Pati, di ba dito, sir, sa Pangasinan, usong-uso yung pigar-pigar, sir. Oh, ano po ba yun, sir?
Mm, sir.
May bumibili rin sa'yo.
Oo, hindi.
<laughs> Pangkatay, gano'n. Hindi, no? Sa mga nagpapangalaga, eh, no?
Pero pangalaga kami, sir.
Pangalaga. Oh, pero pang-meat talaga yung mga binibenta niya, sir.
Mm.
No? Oh, oh yun, mga kasaksido. Ito, at dito, sir, sa ano, dito sa, dito parang ano nila, parang playground nila.
Mm.
Tapos pagdating doon, sir, sa may diyan,
Diyan po kami nagkukulong ng mga baka, sir, na yung mga pambenta.
ah, ay, sige, pwede pakita mo sa akin, sir, doon sa ano, punta tayo.
Oo, sir.
Punta tayo doon, mga kasaksid.
Mga pambenta na to, sir.
Ah, paalis na ata to, sir, eh, no?
Pambenta. Oh, hindi pa, sir, hindi pa na ano.
Ay, hindi pa.
Ibibenta pa lang.
Ay, bebenta pa lang siya.
Hmm.
Oh. Tapos may pupuntang buyer na dito.
Ito si Tatak C W.
Oh, si Pwede. Apo, si Sir Tatak C W. Ayan.
Ayan yung vlogger, oh.
Ah, <laughs> ayan, hello po.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Sir, ito ang mga pambenta lahat to.
Sige, sir. Out na to, sir. Kasi may nabanggit sa akin kahapon, sir, si ano, about daw sa papeles, ang pahirap man, sir. Tama ba? Kailangan talaga registered talaga siya, no?
Oh. Oo, sir. Nakare sa amin, sir, ang marka namin, yan, sir.
Mm-mm.
Marka namin yan.
Ah, ito.
Tatak C W.
Ayan. Tatak C W.
Oh. Nakarehistro yan, sir.
Mm, doon sa...
Bulacan, Batangas, Bugallon, tsaka San Carlos.
Oh.
Puro nakarehistro lahat yung ano namin.
San Carlos. Oh. Kaya talagang malalaman mo pag ano, uh, legit na ano talaga.
Legit ang ano, sir.
Kasi ano yung pinaka ano niyo, sir, parang naging problema niyo dito, sir, sa pag sa tagal niyong pagbabaka? Pinakamahirap na ano sa inyo, sir?
Yung mga siguro yung pag mamamatayan ng baka.
Ay, mamatayan.
Mm.
Pagkakuha niyo, sir, gano'n?
Mm. Hindi mo rin kasi alam, sir, yung may mga ano sa loob.
Oo. Ay, ma- pag tinignan mo siya, maganda siyang klase, pero pag ano sa loob pala.
Oo, sir. Mm. Lalo yung mga nakakakain ng mga plastic.
Ay, gano'n. Ah. Nagiging bara sa ano nila yun, tas yun yung kinamamatay nila.
Mm.
Ah.
Ito naman yung mga nabenta na.
Ay, sige, sir.
Yung mga yan, yung may mga marka katulad nito, may mga marka.
Ay, okay. Oo, oo nga, may ano na.
Ito, pupunta na ng Ilocos yan.
Ah. Ay, ibig sabihin, sir, hindi na kayo dumadating doon sa ano, sir? Sa tinatawag nila na parang bagsakan. Kung may bagsakan ng gulay, may bagsakan naman ng baka.
Hindi na, sir.
Hindi na doon.
Hindi na, sir. Pero kami, pero yung mga ano, pumupunta kami ng cattle market dito sa Urdaneta, mamayang gabi.
Ah. Oh, cattle market. Ah, ayun po, pupunta rin kayo, sir.
Oh, pero itong mga to, deliver na to.
Deliver na to.
Diretso na.
Ito lahat na, sir, nakailera. O, yung mga kulay na ganyan, no?
Ang mga oh, yung mga may marka. Ang mga binibenta lang namin na yung sa cattle market, yung mga pang yung mga binibili ng mga Batanggenyo, mga taga Batangas.
Number cattle market. Ah. Ano ba yung mga karamihan na binibili, sir?
Mga oversize, sir.
Ay, oversize. Katulad ng ano, sir? Mayroon ka bang sample na?
Kung dinala kasi nila, sir.
Ay, dinala.
Hmm.
Mas malalaki dito, no?
Mas malalaki dito, sir. Yung mga ganong size, sir.
Ah.
Oh.
Ay, mga ayun yung sa, do, yung sa dulo.
Oh, pero babae yata yan.
Ay, oo.
Yun, sir.
Oo.
Yung pinakamalaki doon.
Ah, yung pinak ayun, yung pinakamalaki.
Pero hindi hindi namin dadalhin sa cattle market. Nabili na yan.
Ah, ano yung lalaki, sir?
Lalaki, sir. Gusto niyo lapitan, sir. I-ano natin dito.
Sige, tingnan natin, sir. Oo, ano, malaki din to.
Yan, sir. Talagang pag tinabihan natin eh, mawawala tayo. <laughs>
<laughs> Sabi daw, sir, ano, mas, di ba pag maliit, nasisipa, nasip, nat, natry niya na nasipa, sir, ng ano, baka.
Na, na-try na rin, sir.
Ah, pero pag ganyan daw ata, may kalalagyan <laughs> kasi ba?
Hindi na makaka hindi na makakasipa yan, sir.
Ay, hindi na.
Kasi ano na, mataba na.
Ah, okay.
Nanunuwag na lang yan.
Ay, nanunuwag. Pag ganyan, sir, kalaki, pag ganyan kalaki, parang magkano siya binibenta?
Pero maamo three digit yan, sir.
Three digit, oo. Lalaki, sir, no? Pang barako.
Nabili na yan, sir. Nabili na.
Ah, nabili na siya, no? Pang ano, pang tawag dito, pang kasta.
Pangbulugan, sir. Oo, pangbulugan.
Oo, pang kasta. Oo, kasi may kahapon kasi, sir, may nakausap tayo. Malaki pa dito. Yung diyang baka na ano, na pangkasta siya. Si Pogi daw po.
Kanino, sir? Ay, si Pogi.
Mahal. Oo.
Mas malaki pa si dyan, sir.
Oh, mas malaki. Sabi ko, grabe, lagpas tao din eh. Pero ito, ilang taon na to, sir?
Nagpa three years may get, sir.
Three years na rin mahigit. Pero ang laki niya. Yan yung mga ano, sir, parang bihira lang ba na ano nyo?
Marami ring ay na binibili, sir.
Oo, parang ganon. O kaya bumabagsak dito sa inyo, parang ganon.
O, pag pag hindi, pag nagustuhan namin, sir, yung binibili namin.
Ah, okay. Tapos binibenta nyo rin.
Binibenta rin namin.
Ah, okay. Ano. Oo, kasi parang bihira lang ata makita din ng ganyan, sir, na ano, no? Yung mga magagandang ano siya. Ah.
Ano lang kasi yan eh, pang Pang-breed.
May binibenta rin kayo, sir, na ano, parang panggatas. 'Di ba? Karamihan pang meat, 'di ba? Yung mga naggagatas, meron rin kayong lahi na gano'n.
Mm. Na baka, sir.
Oo.
Um, mga ano lang, sir, ganito, dumalaga.
Walang,
Mga one year.
ayan, panggatas yan sa ano.
Mm. Ay, yung panggatas, yung mga Australian, sir.
Anong, uh, anong mga, anong kulay nun, sir? Nakita ko dun, parang itim ata, sir.
Tricolor.
Oo, dark yung ano niya, no?
Mm, dark, sir.
Mm, yun yung mga panggatas, sir, no?
Panggatas, sir. Yung mga Australian cow.
Ah, mga Australian cow. Ito, itong brown na yan. Ay, ba, kalabaw pala yan, no?
Kalabaw, sir.
Ah, kalabaw pala to. <laughs> Buti hindi sila nag-ano, sir, no? Nag-away-away. Kalabaw tsaka baka.
Hindi naman, sir. Wag lang yung malalaki, sir, na ihalo mo dyan.
Ah, yung ano.
Kasi pag ginalo mo yan dyan, su- susuwagin yung mga baka.
Pagsusuwagan sila. Ah, ganun. Suwagin nila yung mga baka. Nakakatawa din mag-alaga ng ganito, sir, eh, no? Kaso, ang mga ganitong baka, hindi tumatagal sa inyo ng buwan. <laughs> Dispose na agad.
Dispose, sir.
<laughs> Oo.
Para mapaikot yung kapital.
Oo, kasi malak malulugi eh pag ano, eh, no?
Mm-hmm.
Pag hindi nagtagal siya.
Oo, sir.
So, ito karamihan, sir, mga sulat, di, di, uh, nabenta na.
Nabinta na yan, sir. Ready for delivery na.
Oo. Pero yung iba dito, nag-walk in na lang sila.
Nagwo-walk in, sir. Katulad kanina, may ga galing ng Ilocos yung Ilocos yung nakakuha niyan, sir.
Ano yung Ah, ay yung ano. Ay, itong malaki.
Yung malaki. Mm.
Ah. Ano yun, sir, for example, may bumili sa inyo, free shipping ba o may bayad?
Free shipping na, sir.
Ah, free shipping na.
Parang Shopee na.
Parang Shopee na. Within ano yun, sir? Gaano kalayo yung ano nila?
Halimbawa, sir, ang araw ng deliver namin ng Ilocos, Sabado.
Sabado. Uh, ay, pag Ilocos.
Mga linggo nandun na, sir.
Gano'n. Ah, gano'n. Pag Ilocos, no?
Tapos,
Ilocos to
Urdaneta to Ilocos.
Urdaneta to Ilocos.
Mm-hmm.
Uh, halos karamihan Ilocos, sir, ang nag-order.
Ilocos, sir. May meron ding Batangas namin sa Miyerkules ang biyahe.
Ah,
Tapos, Batangas at saka Isabela.
Batangas, Isabela.
Mm.
Ayan, mga kasaksido. Kung may ano sila, sir, yan, kung mayroon silang katanungan, sir, um, kunyari, for example, gusto nilang bumili, sir, ng ano natin, ng baka, ano yung pwede nilang, ano, sir, ah, uh,
I- I-P M na lang nila Tatak C W, sir.
yung sa C W na page.
Oh, Tatak C W page.
Uh, yun na lang yung ano nila, sir, no?
Opo, sir.
Tapos may sasagot naman na doon.
Oh, meron po, sir.
Uh, kung manghihingi ba sila ng discount, sir, meron ba silang discount?
Meron naman, sir.
Meron. <laughs> I-message lang kayo, sir, no?
Ay, may message na lang.
At saka kung napanood nila itong video na to, message nila kayo na dito galing, tapos bibigyan nyo na ng discount, sir.
Oo. Message lang nila ang page ng Tatak C W.
Uh, Tatak C W. Yan, mga kasaksida, Tatak C W, netcap sa quality ng baka, sir. Aprobado, sigurado.
Sigurado naman yung quality ng mga baka namin, sir.
Sigurado, sigurado. Ayan, mga
Tsaka maraming pagpipilian.
Marami pagpipilian.
Mm.
Pwede silang mamili at pwede nila kayo, pwede niyo silang maturuan, sir, tama?
Oo.
Sa pamimili kung ano yung magandang ano
Oo. Magandang klase ng mga baka.
klase ng mga baka. So yun mga kasaksid, at yan, nakita naman natin itong uh, Tatak C W na bakahan. At yan, kung may katanungan kayo or meron kayo ng interest dito kala, sa Tatak C W, mag-message lang po kayo sa kanilang F B page mga kasaksid. So yun, maraming maraming salamat po. And next na tayo sa susunod na video. Thank you. Thank you, sir.
Thank you. Thank you.
Salamat.